Ayan mga pare ko, i-compare natin with Faith ang ating bestseller na Mavee X ten at Mavee X forty-eight. Ayan. So ang ating Mavee X ten ay merong tatlong headlights and naka all terrains ang kanyang gulong at meron itong one thousand watts na motor. Ayan. So nagpe-presyo ito ng twenty-one thousand nine hundred ninety-nine pesos. So ang ating Mavee X forty-eight naman is mas malapad ang kanyang stepboard compare sa Mavee X ten. Ayan. So ito ay naka-city road ang kanyang tires. Ayan. And then meron itong eight hundred watts na motor. And nagpe-presyo naman ito ng nineteen thousand nine hundred ninety-nine pesos. Ang ganda-ganda talaga ng ating model. So, kamusta ang ating mga electric scooter, Faith?
Same sila maganda and smooth gamitin.
Nice.
Malakas ang hatak kahit single motor. Pareho din silang napo-fold at pwedeng merong upuan at walang upuan.
Ayun. So, thank you, Faith, and thank you, Mavee, sa pag-fold ng ating electric scooter. Napakaganda ng ating Mavee X ten and ang ating Mavee X forty-eight.